Hello guys, magandang hapon guys. Dito tayo sa labas ng bahay guys kasi mag-ano tayo ng tanim, magdidilig. Ayan guys, so yung paligid namin guys, hapon na, wala na siya masyadong mainit guys. Ayan, magdilig tayo ng tubig guys. Ayan guys. Kasi mainit kanina guys, ngayon didiligan na natin guys. Mag-ano tayo ng kalamunggay guys. Maghagpat tayo guys. Himayin natin. Or himayin. Maggulay naman tayo guys. Ang sarap dito sa labas guys. Maganda ang hangin. Sarap ng simoy ng hangin pag hapon. Okay guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching and bye-bye.